Ni Ma'am Lloyd ah.
Hindi nga! Okay. Pwede ba ako yung video?
O sige lang, videoan mo nga.
Sige ma'am, videohan mo po.
Dali na, excited na rin ako.
Yung ano yung na-excited, yung hindi may-ari.
Lahat ng tao dito kami.
No, kahapon pa.
Nakakaawa ba naman ang cellphone eh?
Kaya nga.
Mas malala pa sa cellphone ko na.
Kaya nga sa'yo magkukurap-kurap.
Dami-daming pera yung cellphone, karagkaran.
Tigas na. Ayun, sige rin.
Ay.
Ala, baka sumabog. Bomba pala.
<laughs> Sa video lang pala nag... Sige, video mo na.
Nagpa-cute pa nga.
Yung bill out ko, Manday.
<laughs> Ay, sealed naman siya.
Opo.
Open mo.
Ang galit na yung guest mo doon.
Open.
Hindi naman bogus.
Kaya nga.
Bilisan mo naman. Magbibill out pa ko.
<laughs> Kanina pa yan.
Unboxing.
Unboxing.
8.
Oppo? Ay, maganda din naman Oppo eh.
Oo.
Magkano?
4, 4, 8. Mura lang na.
Ay, di maganda. Mura lang.
Tigas. Ang tagal. Ayan.
Ano ba? Ang tagal.
Wow!
Sinira nga agad.
Ma'am Lloyda.
Oh!
Open. <laughs>
Open.
Wala namang basag.
Wala naman siyang crack. Where's the charger?
Okay naman siya. Charger pin.
Uy, may case pa nga.
May case. Oh! What?
Ay, hindi na siya manghihiram ng charger dito.
Android.
Finally, Diyos ko, Ma'am Lloyd, after how many years of...
Andyan.
Asan ang case? Asan ang case? I'm excited.
Okay na po, ma'am.
Okay na?
Wait lang, baka...
Ano ako yan?
Hindi.
Baka hindi pala bumubukas.
Oppo lang nalabas, hindi na ano.
Opo lang nalabas. Mamaya paglabas ng patola na.
<laughs>
Ay, bongga. Bongga ka na, ma'am. Reporting for ano ka na.
Hindi na maghang yung cellphone mo.
Ay.
Salamat sa Diyos. Makauwi na maaga.
Wow.
Mag-order pa naman ako ng case. Ayun, may supply naman siya. Oo, may case na eh.
May case na, wag na. Ang cute.
Orderan ko na talaga.
Okay naman mo, nabuksan naman.
Ang cute.
1, 2, 3.